Ikaw yung um, promotor sa pagpapaselfie dito kay uh, De Vera. Uh, C G uh, Villaluz, nung paghatid niyo sa kanya sa kondo, bakit pa kayo nagpa-selfie, sir?
For situational report, sir.
Situational report para kanino? Para sabihin mission accomplished?
Para po sa team leader namin, sir. Sa report niya, sir.
Ah. Ano naman ang naging reaksyon ni team leader nung pinadala niyo yung selfie? Na yan, okay. S- saan ka dito? Ah, ikaw ata yung nasa left. Okay. Ex- leftmost. Sige. Ano sabi ng team leader nung pinadala mo selfie?
Hindi po ako yung nagpadala, sir.
Sino padala?
Kundi ang assistant team leader namin, sir. Siya po yung kumuha ng picture, sir.
Ah, nandiyan pala si assistant team leader. Ilan pala kayo naghatid? <clears throat>
Ah, three, tatlo po kami, Mister Chair.
Okay, team leader, ito yung sa taga D O T R.
Yung kasama po namin sa picture, Mister Chair, is yung ti- assistant team leader po namin.
Okay, sino itong ah, naka-uniforme ng D O T R, yung naka-black?
Assistant team leader po namin si Sir Alvin Garcia.
Andito pa si Sir Alvin Garcia. Sir Alvin, pwedeng umupo ka. And then let's put Sir Alvin Garcia under oath. Comsec, please. Nawala? Okay.
Excuse me, for those uh, resource persons who just arrived, can you please stand and raise your right hand? Nag-oath na? Okay. Thank you po. Tapos na daw po nag-oath, sir.
Okay. So, ikaw yung um, promotor sa pagpapaselfie dito kay uh, De Vera. Ikaw yung nasa picture.
Ah, good morning, good morning po, Mister Chair. Ah, bali po kasi yung utos po sa amin ng team leader namin. Pag-arrive po namin sa bahay po ni Mister De Vera, ah, kumuha daw po kami ng picture na safe po nakarating kami at wala po na disgrasya, sir. Ayun po yung utos ng aming team leader, sir.
At sino po yung team leader nyo?
Si, si Mister ano po, Almete po.
Ayan. Mister Ray Almot, Almote? Almoite, sir? Okay, nagpapasapasahan kayo. At least dito na tayo sa pinakadulo na. Team leader. Okay.
Bakit mo inutusan <clears throat> ihatid <clears throat> yung si uh, De Vera at pagkatapos nagpa-selfie pa kayo?
Sir, good morning po, Mister Chair. Ang picture po na pinakuha ko sa kanila para po sa incident report po namin na ipa, i send po sa Viber po ng group.
Viber ng grupo.
Yes.
Bakit kinakailangan pa ipa- ipadala sa Viber ng grupo yung selfie?
Kasi po meron po kaming incident report na sinesend po kung may nangyayari po na sa busway po na.
So, in short, ito ay para ipakita doon sa Viber group ninyo na okay na yung lasing, okay na yung nag-violate ng traffic law natin, safe na siya, huwag kayong mag-alala. <clears throat> So parang ganun ang mensahe.
Yes po, sir.
Thank you. Hindi mo ba alam na pambabastos itong ginawa nyo, pagpapapicture, pambabastos sa taong bayan? Almost every day, meron kayong pinapara dyan. Tinitikita nyo. May mga video pa nga na yung mga nakamotor, nakikipaghabulan kayo, nakikipagpatentero kayo, inihila-hila nyo pa yung motor, dinidipahan nyo pa. Kulang na lang na itaya nyo yung buhay nyo para yung violator ay mahuli nyo lamang at matikitan. Nang gagalaiti kayo, nang gigigil kayo sa lahat ng mga dumadaan niya sa busway, which tama lang, trabaho niya yon. However, dito sa taong ito, he became the exception to the rule. And why is that?
Mister Chair, ah, uh, yung nangyari po kasi na yun, Mister Chair, ah, wala po kami panikit at that time, sir. Yung at that moment po, wala po kami panikit, naubos na po. Tapos po, yung may panikit lang po is yung M M D A po. Ah, pagdating po namin doon, ayaw po tikita ng M M D A dahil po ah, di daw po sila authorized manikit na sa busway. Ngayon, kami na po nagsabi sa M M D A na sila na po mag-ticket. Kasi po yung ticket po namin, yung T O P po namin, ah, ubos na po at the time, sir.
Bakit naubos? Ilan ang natikita nyo at that time?
Ah, Mister Chair, nirenew ko po yung panikit ko bago po magbagyo. Inabutan po ng bagyo siya kaya hindi po siya na kuha agad po sa L T O po. Na, kan,
Kailan naubos yung paniket? So, so ibig sabihin, nag-duty kayo doon na walang paniket.
Bago po, nung- kasi nagkaroon po ng ano, eh, suspension.
No, di ba pag mag-duty kayo, dapat may paniket kayo. So useless pala yung pag-duty nyo doon na ang purpose ninyo manghuli and automatically maniket ng mga violators. So you were there without paniket. So useless yung presence ninyo doon.
Nung time po, bago po yung ah, bagyo, naubos na po siya, sir. Kaya hindi po agad na i-renew yung panikit ko kasi naabutan po ng kansela po ng pasok.
Kanino kayo kumukuha ng paniket?
Sa L T O po, sir.
Okay. Ilang araw ba yung pagpo-process ng paniket? Sana kung wala ka palang paniket, hindi ka na nag-duty doon. What for? Useless ang presence nyo doon kung ganon. Ba't ka pa nandoon kung wala ka palang paniket? Wala ka authority na manghuli at mag-sanction ng isang violator. In this case, tulad nitong si De Vera. L T O, Mister Francis Ray Almora, uh, gaano katagal po mag-process ng paniket? Uh, maibigay
Good morning, Mister Chair.
sa deputized ninyo?
For the deputized officers of L T O, they have to just uh, account for the tickets. So they will they have to submit or return the copies for the office for C O A purposes. And immediately we can issue again a T O P.
How long, sir? How long?
Uh, Within the day, Mister Chair.
Within the day. Narinig mo? Mister Almoite, within the day. I believe meron kang paniket. Kaya lang yun ang ginagamit mong depensa. But let me remind you, you don't even need paniket para yung isang tulad ni uh, De Vera na lasing, na siya ay dalhin sa presinto o tawagan mo yung pulis. Nandiyan sa I R nyo, number two eh. Sa department order ninyo. Makipag-communicate sa pulis para sunduin ito at dalhin sa presinto. Because a crime has been committed. A law has been violated. Tama? Okay. Now, D O T R, uh, Usec Jesus Ferdinand Ortega, salamat sa iyo. Kita ko consistent palagi ang presence mo. I appreciate that. Ano yung parusa dito? Uh, kung malakas, ma, mabilis kayo magparusa sa mga gumagamit ng busway, ngayon, itong mga hindi gumawa ng tama, Dahil sa busway, anong parusang
Uh, Mister Chair, yeah. Mister Chair, si Asec Tracker Lim po ang ipapareport ko because he's the one handling the incident po.
Asec, anong parusa dito sa kanila?
Thank you.
Umpisa natin sa team leader.
Uh, Mister Chairman, um, our secretary wrote you a letter po. And uh, based on the letter po sent by our secretary to your uh, office po, um, since sti- uh, suspension po yung parusa po for them, Mister Chairman.
Okay, si Alv-, uh, Alvin Garcia, uh, suspension for three months. Sino to si Alvin Garcia? Is he here? Okay. So, suspended ka for three months. Okay, yan yung parusa sa'yo. Okay. And then si Michael Real Moite, suspension for three months. Okay. Si A S N Hassan, admonition. Ibig sabihin, pinagsabihan lang, wag mo na ulitin yan. Why?
Uh, Mister Chair, based on uh, the reports and the investigation that we got, sumunod lang po sila sa team leader po nila. Um, sa pag sinabihan sila ng team leader nila na mukhang nakainom, paki to ensure that safe po, no, yung mga road users, sila po yung sin- nagtanong pa sila kung sino bang marunong mag-drive. And we found out ang marunong mag-drive si A S N Villaruz, so siya yung pinadrive po, Mister Mister Chairman.
To, to, to cut it short, sumunod lang sila sa utos ng kanilang team leader. So pag sinabi ng team leader, lumundag ka sa tenth floor building, kailangan silang lumundag.
Yes, Mister
Sir,
Hindi naman. Hin- Hindi naman po, Mister Chairman.
alam nila na bawal yon. The fact na alam nila na bawal yon, yung pinapagawa sa kanila, they could have just said no. And why did they not say it?
I think that's the that's the proper that's the proper thing to do, Mister Chairman. Um, when I asked them,
So therefore, meron dapat silang parusa.
when we asked them po, Mister Chairman, yun po ang sagot talaga nila that they honestly did not know po because even uh, yung iba po, they're not.
Sir, Sir, Asec, alam nila na lasing kasi medyo nakainom.
Yes, sir.
At alam nila hindi nila trabaho ang maghatid. It's not their job na ihatid ang isang lasing na driver sa condo. That's not part of their job. That's a very clear violation of their duties and responsibilities as Coast Guard personnel manning the busway.
So therefore, dapat may parusa. Kasi sir, sila yung mga naka, ano, ano, naka-camouflage, di ba? Oh, sila yung mga nanghuhuli. Sila yung dumidipa pa doon sa busway. Nagkikipagsigawan pa. Nililecturan pa yung mga violators, which tama lang. And now, sila nagkamali. Papaluin na yung kamay nila at huwag mo nang ulitin. No. Hindi tama ata yan.
Yeah, Your Honor, if I may.
Yes, sir.
Yeah, basically that's the indi- uh, investigation po, answers process that happened, and yun po yung report uh, uh, on the part of S A I C dito kay Secretary Bautista, no?
Usec.
So basically po, yung nga, yung sila ay sumunod lamang and the, uh, the, the order came from their head. That's why sila yung binigyan ng three months. But sila po ay kailangan naming i-retrain because clearly when they reported, hindi talaga nila alam. But base po dito sa comments nyo, we could relook at the uh, the the penalty uh, regarding that po.
Thank you, Usec. Yung mga sinasabi ko, it's not for me and from me to say it na kailangan nila maparusahan. It's all about yung gusto ng taong bayan. Yun ang gusto ng taong bayan, yun yung sundin natin. Diba? Because we're all public servant. Gawin natin kung ano yung mandato sa atin, which is pagsilbihan yung publiko. Now, these two gentlemen here must be suspended as well para patas. Kasi kapag hindi niyo po ito sinuspinde, then samot-saring pag-iisip ang papasok sa isipan ng mga tao na meron kayong pinapaboran, na meron kayong mga sacred cow dito sa, sa T O T R. So, ASEC, maasahan ba namin?
Yes, Miss <clears throat> yes, Mister Chairman. Uh, we will we will also relay this to our legal service and H R so that we will uh, do it properly po yung pag ano po.
Thank you.